Yo, kumusta at isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, ricklorns TV, at welcome din sa isa naman nating panibagong video ibahagi sa inyo. Mga boss, gusto nyo ba magkabit ng nhay 3+ Pro Music Horn at the same time magagamit nyo pa rin yung stock horn? Tara po, sabay-sabay nating panoorin itong video na to at dito po ay ating alamin kung paano yung magiging setup ng wiring connection. Yan po, mayroon akong ginawa dito wiring diagram at ito po yung ating alamin at ibahagi sa inyo. Pero bago yan mga boss, kung kayo po ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please pag-subscribe na at pindutin nyo na rin po yung notification bell button para updated kayo sa mga bago nating upload ng mga video. So yan po mga boss, tara sabay-sabay nating panoorin itong video na to. Pasok mga kaibigan! So yan po mga boss, kung napanood nyo yung nakaraan nating video at binahagi ko sa inyo doon yung standard wiring connection ng busina or horn at ng nhay 3+ Pro Music Horn. Dito naman po sa video na to ay atin pong alamin kung paano tayo magkabit ng nhay 3+ Pro Music Horn. At the same time, magagamit pa rin natin yung ating stock horn. So yan po mga boss, standby lang kayo at sabay-sabay naman natin panoorin itong video na to hanggang dulo at dito po ay ating alamin kung paano yung magiging setup ng wiring. So yan po, makikita po natin, nandito na po yung ginawa kong wiring diagram. Ayan, nandyan na po yung ating stock horn at yung ating music horn. At ito na po yung ating kabuuan ng wiring diagram na ginawa. So ayan po, mayroon tayong battery dyan, mayroon tayong dalawang fuse na 10 amperes. Din ito yung horn relay, din ito naman yung horn switch, din ito yung music horn relay, tapos ito yung music horn, din ito yung stock horn, din ito yung kanyang nhay 3+ Pro Music module. Tapos gagamit tayo dito ng selector switch. So ito yun. At ang selector switch na ating gagamitin dyan ay tatlo po ang terminal dapat. So yun po, ngayon atin pong iisa-isahin kung paano yung magiging setup ng wiring. So yun po, tulad ng binanggit natin dun sa ating nakaraang video, short review lang po muna natin yung wiring connection ng busina para madali nating malaman kung paano yung setup ng ating nhay 3+ Pro Music Horn. So yan po yung ating standard wiring connection ng horn. Ito po yung kanyang fuse. Kukuha tayo dyan ng wiring at yun po yung nakakabit dito sa terminal 30 at 85 ng horn relay. Din yung terminal 87, ito yung makakabit papunta dito sa stock horn. So yung dalawang positive ng stock horn, ayan po, pinagsama lang natin dyan at ito yung nakakabit na wiring connection. Din yung parehong ground, ayan po, nakakabit yan sa body ground. Ngayon yung terminal 86, ito yung magiging ground control or trigger. So galing yan dito sa ating horn switch. So yan po, ayan yung standard wiring connection ng ating stock horn. Ngayon, dahil po magkabit tayo ng nhay 3+ Pro Music Horn, so gagamit tayo ng selector switch. So Ang gagawin lang po muna natin sa actual na sasakyan, una ay hanapin natin yung output nitong horn switch na pag pinindot natin yan, makakuha tayo ng ground control. So pag nahanap na natin yung output ng negative dito sa horn switch, ang gagawin po natin, ika-cut natin yung wiring connection niyan. Then dahil nga gagawa tayo ng wiring connection sa ating nhay 3+ Pro Music horn at gagamit na tayo dito ng selector. So ngayon yung pinutol natin, yung output mismo galing sa horn switch, ay kakabit natin yan dito sa ating selector switch. Tapos yung kaputol niyan, yun na yung ikakabit natin sa kabilang terminal ng selector switch at ikakabit na natin yan dito sa ating horn relay, which is sa terminal 86. So ganito na yung magiging setup ng wiring dito sa horn relay, yung stock horn natin. Ngayon, dito naman sa wiring connection ng nhay 3+ Pro Music Horn, so gagamit din tayo dito ng relay. So ito yung kanyang relay, din ito yung module. Dito sa module, apat yung wiring connection niyan. Dapat ang isa dyan magiging power supply, din dalawa yung magiging output at isa po dyan ay negative. So ganito yung wiring connection nating gagawin. Gagamit din tayo ng 10 amperes dito na fuse. Ayan po, didaan natin ng fuse. Then yung output ng fuse, yan po ay kakabit natin dito sa terminal 30 ng ating music horn relay. So ito yung wiring connection. Then kukuha din tayo ng isa pang wiring dyan, i-splice na lang natin at dito natin ikabit sa nhay 3+ Pro Music horn module. Kailangan kasi ng positive to ang ating module. So ito yung wiring na ikakabit natin. Ganito yun. Ngayon, yung terminal 85 ng ating music horn relay, dito tayo kukuha naman sa output nitong ating module. So yung output na dalawa, isa lang ang gamitin natin dyan. At yan po ikakabit natin sa terminal 85 ng ating music horn relay. So ito na yung setup ng wiring. Tapos yung terminal 87, ito na yung output at mapunta na yan sa ating load. So ito yung kakabit natin papunta dito sa music horn. So yung parehong positive ng ating music horn, ayan, pagsamahin lang din natin at ikakabit natin yung wiring na galing dito sa terminal 87 ng ating music horn relay. So dito natin ikabit dyan sa ating music horn. So ito na yung setup ng wiring naman. Ngayon yung dalawang negative naman, pagsamahin lang din natin yan at yan po ay kakabit natin sa body ground. So again, ito yung symbol ng body ground. Tapos yung terminal 86 ng ating music horn relay, ayan po, dito na yan manggagaling sa kabilang terminal ng ating selector switch. So ayan po, ito yung wiring, ikakabit natin yan sa terminal 86 ng ating music horn relay. Ito na yung magiging trigger niya. So ayan. Tapos itong ating module, kailangan din ng ground yan. Dito pinakita ko na lang, pinagsama ko yung ground ng output ng selector switch at ikinabit ko dito sa ating module. Pero take note mga boss, pwede nyo nang ikabit dyan sa body ground katulad nito. So yan po, at yan lang po yung konti nating kaalaman na binahagi sa inyo kung paano tayo magkabit ng nhay 3+ Pro Music at the same time ay magagamit pa rin natin yung ating stock horn.
Ngayon, explain ko lang sa inyo yung kung paano natin pagganahin tong stock horn at yung ating music horn. So yan po, kapag ka gusto natin pagganahin yung ating stock horn, yung ating selector switch, select lang din natin yan dito sa setup ng horn. Pag sinitch on natin yan dyan at pag pinindot natin yung switch ng horn, magkakaroon ng ground dyan at dahil sinelect na natin yan dyan, so dito na magkakaroon ng contact at ito naman po magkaroon ng ground. So tutunog yung ating stock horn. Ngayon kapag gusto naman natin gamitin yung nhay 3+ Pro Music Horn, isi-select lang din natin yan dito sa kabilang terminal para ito naman yung magkakaroon ng contact kapag pinindot natin yung horn switch. So ganun din yan, ito naman po magkakaroon ng ground at ito naman pong relay na to ang magti-trigger para ang gagana naman ay itong ating music horn. So yan po, ganun lang po ang ating gagawin kapag gusto nating magkabit ng nhay 3+ Pro Music Horn at the same time na gusto pa rin nating gagamitin yung ating stock horn. Kailangan lang natin ng isang selector switch. So mayroon niyang mabibili na 3-pin terminal na selector switch, yung toggle switch, pwede na yun. Pero bahala na lang kayo kung saan nyo ikabit yan malapit sa inyong driver side. So yan po, at sana po itong video na to ay makatulong sa inyo at sana po ay inyong magustuhan. So maraming salamat ulit sa inyong patuloy na suporta at panonood hanggang sa sunod pa nating mga video ay inyo pa rin panoorin at samahan niyo ako hanggang sa iba pa nating mga susunod na mga video ibinahagi sa inyo. So maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!